Magandang araw mga mag-aaral. Welcome sa ating klase sa Economics. Ngayong linggong ito ay ipagpapatuloy natin ang ating aralin tungkol sa konsepto at palatandaan ng pambansang kaunlaran. At ang paksa natin ngayon ay ang mga palatandaan ng pag-unlad, kaya tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Para sa ating pagbabalik-aral, ibigay ang kahulugan ng pag-unlad ayon sa mga sumusunod. Ayon sa diksiyonaryo, ayon kay Feliciano Fajardo, ayon kay Todaro at Smith, at ayon kay Sen. Nais kong i-comment ninyo ang inyong mga kasagutan sa ibaba ng ating video lesson. Bilang mag-aaral ng economics, batid kong mulat kayo sa mga nangyayari sa ating bansa, lalo na sa ating ekonomiya. Sa iyong palagay, maunlad na ba ang Pilipinas? Nais kong mabasa ang inyong opinyon sa ating comment section. Maaari kayang magkaroon ng pagsulong kahit walang pag-unlad? Maraming bansa sa kasalukuyan, tulad ng China at Malaysia, ang sinasabing progresibo. Madaming modernong gusali ang naitatayo sa mga nasabing bansa. Maraming korporasyon ang kumikita ng malaki, subalit karamihan sa mga ito ay pagmamay-ari at pinamamahalaan ng mga dayuhang namumuhunan. Ang pagpasok ng mga dayuhang namumuhunang ito ay nakapagtataguyod ng mas mabilis na paglago at pagsulong ng kanilang ekonomiya. Subalit, laganap pa rin ang kahirapan, kawalan ng sapat na edukasyon, at patuloy na pagbaba ng antas ng kalusugan. Alamin naman natin ang mga salik na maaaring makatulong sa pagsulong ng ekonomiya ng isang bansa. Sa librong Economics, Concepts and Choices nina Sally Meek, John Morton, at Mark Shugg, inisa-isa nila ang mga ito. Una ay ang likas na yaman. Malaki ang naitutulong ng mga likas na yaman sa pagsulong ng ekonomiya, lalong-lalo na ang mga yamang lupa, tubig, kagubatan at mineral. Subalit hindi kasiguruhan ang mga likas na yaman sa mabilis na pagsulong ng isang bansa. Ang bansang Pilipinas ay maraming likas na yaman, subalit hindi pa rin matatawag na maunlad ang ating bansa. Bakit kaya? Ano ang inyong opinyon ukol dito?
Ikalawa ay ang yamang tao. Isa ring mahalagang salik na tinitingnan sa pagsulong ng ekonomiya ay ang kanyang lakas paggawa. Mas maraming output ang nalilikha sa isang bansa kung maalam at may kakayahan ang mga manggagawa nito. Ikatlo ay ang kapital. Sinasabing lubhang mahalaga ang kapital sa pagpapalago ng ekonomiya ng isang bansa. Sa tulong ng mga kapital, tulad ng mga makina sa mga pagawaan, ay nakalilikha ng mas maraming produkto at serbisyo. Ikaapat ay ang teknolohiya at inobasyon. Sa pamamagitan ng mga salik na ito, nagagamit ng mas episyente ang iba pang pinagkukunang yaman upang mas maparami pa ang mga nalilikhang produkto at serbisyo. Sa iyong palagay, alin sa apat na salik na ito ang kulang sa ating bansa? Bakit mo ito nasabi? Masasabing ang pagsulong ay isa lamang aspekto ng pag-unlad. Sa pagsulong, sinusukat ang halaga ng mga produkto at serbisyong nalikha sa loob ng isang panahon. Ayon kay Fajardo, ang pagsulong ng isang ekonomiya dulot ng mga dayuhang namumuhunan at ang pag-unlad na inangkat ay walang kahulugan sa masa kung ang mga ito ay hindi nararamdaman ng mga pangkaraniwang tao. Maliban sa paggamit ng G N P at G D P, ginagamit ang Human Development Index bilang isa sa mga panukat sa antas ng pag-unlad ng isang bansa. Ang Human Development Index ay tumutukoy sa pangkalahatang sukat ng kakayahan ng isang bansa na matugunan ang mahalagang aspekto ng kaunlarang pantao gaya ng kalusugan, edukasyon, at antas ng pamumuhay. Ang H D I ay nilikha upang bigyang diin na ang mga tao at ang kanilang kakayahan ang dapat na pinakapangunahing pamantayan sa pagsukat ng pag-unlad ng isang bansa, hindi lang ang pagsulong ng ekonomiya nito. Hindi uunlad ang isang bansa kung hindi tutulong ang kanyang mga mamamayan. Bawat isa ay may gampanin sa pag-unlad ng bansa. Kailangan ng sama-samang pagkilos ng lahat ng mamamayan. Maaaring gawin ang sumusunod bilang ilan sa mga estratehiya na makakatulong sa pag-unlad ng bansa.
Dapat maging mapanagutan. Nakapaloob dito ang tamang pagbabayad ng buwis. Ang pagkakaroon ng kultura ng tamang pagbabayad ng buwis ay makakatulong upang magkaroon ang pamahalaan ng sapat na halagang magagamit sa mga serbisyong panlipunan tulad ng libreng edukasyon, murang programang pangkalusugan at iba pa. Dapat din tayong makialam. Ang mali ay labanan. Ang tama ay ipaglaban. Paglaban sa anomalya at korupsyon, maliit man o malaki, sa lahat ng aspekto ng lipunan at pamamahala. Mahalagang itaguyod ng mga mamamayan ang kultura ng pagiging tapat sa pribado at pampublikong buhay. Hindi katanggap-tanggap ang pananahimik at pagsasawalang kibo ng mamamayan sa mga maling nagaganap sa loob ng bahay, sa komunidad, sa paaralan, pamahalaan at sa trabaho. Maging maabilidad. Pasok naman sa kategoryang ito ang pagbuo o pagsali sa kooperatiba. Ang pagiging kasapi ng kooperatiba ay isang paraan upang magkaroon ng pagkakataon ang bawat isa na maging kasapi sa paglikha ng yaman ng bansa. Ang kooperatiba ay ang pagsasama-sama ng puhunan ng mga kasapi upang magtayo ng negosyo na ang makikinabang at tatangkilik ay ang mga kasapi rin. Kabilang din dito ang pagnenegosyo. Hindi dapat manatiling manggagawa lamang ang Pilipino. Dapat nating sikapin na maging negosyante upang tunay na kontrolado ng Pilipino ang kabuhayan ng bansa at hindi ng mga dayuhan. Marapat din na tayo ay maging makabansa. Pakikilahok sa pamamahala ng bansa. Ang aktibong pakikilahok sa pamamahala ng barangay, gobyernong lokal at pambansang pamahalaan upang maisulong ang mga adhikain at pangangailangan ng mga Pilipino ay kailangang gawin ng bawat mamamayan upang umunlad ang bansa. Mahalaga rin ang pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. Ang yaman ng bansa ay nawawala tuwing tinatangkilik natin ang dayuhang produkto. Dapat nating tangkilikin ang mga produktong Pilipino.
Dapat din tayong maging maalam. Kabilang dito ang tamang pagboto. Ugaliing pag-aralan ang mga programang pangkaunlaran ng mga kandidato bago pumili ng iboboto. Dapat din nating suriin ang mga isyung pangkaunlaran ng ating bansa upang masuri kung sinong kandidato ang may malalim na kabatiran sa mga ito. Pagpapatupad at pakikilahok sa mga proyektong pangkaunlaran sa komunidad. Ang pag-unlad ay hindi magaganap kung ang pamahalaan lamang ang kikilos. Maaaring manguna ang mga mamamayan sa pagbuo at pagpapatupad ng mga programang pangkaunlaran. Dapat na magkaroon tayo ng malasakit sa ating komunidad upang makabuo at makapagpatupad ng mga proyektong magpapaunlad sa ating komunidad. Bilang isang mag-aaral, alin sa mga gawaing ito ang iyong kayang itulong sa ating bansa upang makamit ang kaunlaran? Pangatwiranan ang iyong sagot. Para sa inyong gawain ngayong linggong ito na pinamagatang Ikampanya Mo Na, bilang isang Pilipino, papaano ka makakapag-ambag sa pag-unlad ng bansa bilang mabuting mamamayan? Ilahad ang iyong kasagutan gamit ang isang campaign slogan. Ilagay ito sa isang Oslo paper. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Sa susunod na linggo ay tatalakayin naman natin ang kalagayan ng sektor ng agrikultura sa ating bansa. Inaanyayahan ko rin kayong mag-like at subscribe para sa patuloy pa nating mga talakayan.